Gusto mo ba na siya ay iiyak sa tuwing hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw, kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa? Yung hindi talaga siya mapapakali sa kakaisip sa'yo at ikaw ay palagi niyang tatawagan o kukontakin. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang baso o isang garapon na asin at pagkatapos isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwede mo itong balatan at pwede hindi balatan. At pagkatapos, balutin mo lamang ang butil na bawang sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos ay ibaon o itusok mo ito sa asin na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan o kunin mo ang baso o ang garapon na may asin. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ilapit mo sa baba mo ang ritual at banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa tuwing hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual, itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At kung gusto mong bulungan, ay nasa sayo na po iyon. Wala pong problema, mas mainam nga kung mabulungan mo ito araw-araw. At kung wala naman kayong time sa pagbulong ay okay lang, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.